Hello mga palangga! Welcome back muli sa ating channel. Ayan, at natapos na nga itong side na kung saan pwede tayong magtinda naman ng mga pagkain. So, ang balak namin maglugaw o pares mami. So, ayan, bumili tayo ng malaking kaldero. Nasa dalawang libo yan. Tapos three hundred fifty yung kalan. Kaya sabi ko five thousand lang yung budget natin. <laughs> Tingnan natin kung saan aabot siya. Tapos eto, magpapagawa sana ako ng patungan ng, ah, kaldero. Pero nakakita kami nung yung luma na rito, na kasi dati na itong pinagtitindahan ng ate ko eh. Ayan. Itong bahay na to eh, kunting renovation pa to. Ay, hindi pala kunting malaki. So, ayan siya, be, oh, pwedeng lagayan dyan ng gasol. Tapos dito ko ilalagay yung kalan. Pansamantala. Ay, ang galing, oh. Thank you so much kay Rafi. Oh, tapos na siya, mga palangga. Ay, nako. Abangan ang ating kainan naman. Ayan. Thank you po sa suporta nyo.